Guys, welcome to my vlog. Meron tayong bagong dancer for today. Mary Ann Santos. O, di ba? Ale, ate, ate. <laughs> Oh, ang galing niya, oh, di ba? Ate, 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 ate. Napauso yan ngayon yung sayaw na yan. O, di ba? Kayang-kaya niyang gayahin. Toy. Toy. Ayusin mo ba?
Oo.
Ba, ang galing niya sumayaw?
Kahit
O, isa pa, isa pa, isa pa.
Wala na, tapos na yun eh.
Isa pa, isa pa.
Tapos na nga yun. Ulit, ulitin natin.
Isa pa, isa pa. Di ba guys? Galing niya sumayaw. Busog na yan siya guys. May gutom na naman siya. Tapos ulitin na naman ulit yung sayaw niya. <laughs> Marami pang bukari ga.
Wait.
Ito daw. <laughs> Ito daw pa. Ang dami nating lutong bukari. May manok pa doon sa oven. <laughs> Isa pa, isa pa.
Ay, gago. Wala na makatapusan to.
Isa pa. Isa pa. Hindi pa maayos. Yan. Todo mo na.
Practice kasi.
Oh. Pati yung basura dyan, starring sa likod niya, oh. Ate, ate daw. Diba? Magagaling na yan siya mamaya. Nakatatlong round na siya, guys. Tapos maya-maya, gutom na naman siya, guys. Makadalawang pinggan na naman ng kanin mamaya yan. Sige pa, sige pa.
Gutom na yan siya mamaya. Totaling gutom na gutom na yan siya mamaya. Mangunguha, mangaon na naman siya karon, kukuha
Tama na!
sa kaldero, damo kaon na karon. Isa pa, may mangga pa siya.
Ay, tayo mangga.
Nagutom siya, sabi ko sa inyo guys eh. Kung hindi may ruman pa, yon granada, kainin mo pa.
Tama na. Ito po yung pampalakas. Oh.
Yun. Isa pa, Inday, isa pa.
Mamaya na ulit, mamaya naman.
Ito ko ngayon eh.
I-post mo tapos i-edit mo ito.
Napagod na siya guys yun.
Hingal na ako.
Wala yung isa eh. Dapat sumali pa yung isa eh.
<laughs>
Para dalawa na sila ba?
Ate! Ate! Ate!
Magte-training siya maya-maya ulit.
<laughs> Exercise kasi yan after mo kumain, bismillah.
Nag-exercise siya. Napagod siya.
Diba pinawisan ako?
Maya gutom na naman siya.
Nagpapakain pa ako ng alaga ko.
Tignan mo, yung mangga na ubos niya.
Ang dami namin nakain kasi manok. Pakita mo yung bukari natin. Kung bakit tayo nagkaroon ng lakas.
Pakita mo yung... Sana ba yung bukari mo?
Ito.
Napakadami. Pakita mo nga.
Ay, alam na.
Nasaan na? Napadami siya ng kain ng bukari. Ayan. Mapapakain kayo ng marami dyan. Taran! Sa kabila.
Shring!
O, diba? Ang sarap niya ang bukari namin. Yung mga pagkain ng mga Saudi. Alam mo na kailang pinggan siya dyan?
Nakabili. <laughs>
Nakatatlong pinggan. At saka ako.
Wala ka!
Nakatatlong pinggan din ako sa dalawang manok. So, mapaparami kayo ng kain dyan, guys.
Ayan. Sulit. Sabi malasa.
Sulit na sulit.
Diba? Tapos samahan pa ng dessert na ganyan.
Tapos may mangga pa.
At saka na ganyan. Eto, masarap po ito. Partner niyo po ito.
Yan, with yogurt.
Ayan. Para malinamnam.
Lalong masarap, guys.
Super! So, alam niyo na kung bakit.
So, magpahinga muna siya ng sayaw.
Oo.
Tapos, maya-maya, kakain na naman daw siya, guys.
Kakain na naman. <laughs>
Ayan, nakaready na yung kakainin niya.
Ayan.
Tapos may gulay pa akong niluto.
Oo.
Gusto niyo makita yung gulay ko niluto.
Tapos ito po yung lulutuin pa. Ito po yung aming homemade nuggets.
Ayan yung nugget naman. Yung kakainin ng alaga niya.
Ayan.
With patatas. Parang nasunog na ata niluto ni Inday.
Nagpapakulong. Ay, nagpapakulong. <laughs> Nagpapakulo. Ayan. Pahinga muna tayo.
Lang, may ipapakita ko muna sa inyo niluto ko.
Nasaan?
Nagutom na naman siya. Ang kakainin niya, ipapakita ko sa inyo guys. Natapos na siya sa bukari. Saka sa prutas na yan. Meron pa guys, pakita ko sa inyo. Wait lang kayo. Tawang-tawa siya sa ginagawa niya. Tingnan mo. Gutom talaga siya. <laughs> Ang tingnan nyo guys. Alam nyo guys, nagutom na naman siya. Ayan. Ayan ang susunod niyang kakainin, yung niluto namin gulay.
Wala na namang wifi.
Kasi mahilig siya sa gulay.
Ay, may wedding te, oh. Ongoing.
Tingnan mo, takaw-takaw niya. Nagutom talaga sa kasasayaw. Pati ba naman yung yogurt tinira niya? <laughs>
Nasa Popo ka ba, te?
Tingnan mo. Baka haluan mo pa ng yogurt yung gulay mo. Ano?
Mm.
Ayos lang ba yan?
<laughs>
Ano pala yung wish mo doon sa nagbunot sa'yo sa mamita? Ano ba yon?
Monito, monita.
Monita mo. Ano ba yung wish mo doon sa manita
Wish?
Anong monita ba yun?
mo?
Wala naman.
Yung nakabunot sa kanya ba?
Te?
Okay lang. Kung anong basta useful. Gusto ko yung pang ano, pang lifetime.
Pang lifetime daw, sabi
Na ano, te?
Mm.
niya. So, ipaalam natin mamaya sa nagbunot. Ang gusto daw niya yung pang lifetime daw, yung useful daw,
Chat nga, te. Hindi ko marinig.
Mm.
useful.
Chat, chat, chat is the key.
So, ano Miray? Ubusin mo yan ha?
Oo.
Ha?
Kaso mainit-init pa yan.
Dito ngayon?
Ito po yung hinalo-halong gulay.
Pichay. May halo-halong gulay.
Wait.
Pichay na may carrot, okra,
Okra.
Ah, warm ka.
at saka malunggay.
Cabbage.
Yan.
May cabbage na halo. Masarap yan siya guys. Nilaga lang sa
Tignan mo.
Laswa.
tubig.
Ay.
Laswa ba? So, Miray,
<laughs> Ganda.
Para daw meron akong energy pag sumayaw kasi wala daw.
para may malakas.
Eh, practice lang ngayon.
<laughs>
Hindi, okay lang i-text.
Siyempre, hindi ko po-post it. <laughs>
Pero pagod na yan siya guys, kapapractice.
Hindi ko pa nga nabayaran yung GCash ni Ate Ann.
Ang sakit ng kilikili ko.
Pati
Pag
Walang laman yung
daw.
ganun.
GCash dito.
Para akong naglalangoy.
Exercise nga yun eh. Araw-araw mong gawin yan.
Hindi.
<laughs> Gigil na gigil pa yan sumayaw. So, mag-thank you ka na sa pagpanonood guys.
Bye.
Thank you guys for watching mga lalab.
Thanks, guys. Yung ano, hintayin nyo yung ano ah.
Hintayin mo yung susunod.
Yung finale.
<laughs>
<laughs> Yung finale nun.
Kuha ko na, kaysa sa loob.
Bakit meron pang isa?
Ewan ko, te, last ano ko, hindi ako maka-recharge
Hindi, kasi practice lang yun. So, yung finale nun, pag nabuo-buo ko na yun at
Ano bang, anong,
Ayusin ko nga yan.
maganda na yung pagkakagawa, yun.
hindi, ano nga yung title ng sayaw mo?
Baka may napindot na ibang recharge ko.
Hindi ko alam eh. <laughs>
Hindi, doon kanina sa ano, ano bang pangalan nun?
Ano ba?
Yung ate-ate ba yun?
Ate-ate. <laughs> Hindi ko rin alam.
Kasi Pilipino man yung nagpauso, kaya ate-ate man na lang ngayon.
Titignan ko yung title mamaya.
Oh, titingnan mo ha.
Sa susunod na pagsayaw ko ulit, makikita nyo na yung title.
Susunod, magpapabideo ka ulit.
But, oo, good luck. Yun yung perfect performance na yun.
Yung, oo.
<laughs>
Kailangan i-practicein mo ng maayos ha.
Oo.
Yung magandang maganda.
Kasi ano eh.
So, request ni Inday Miray, videoan ko daw siya habang nagsasayaw. So, ayan, papakita ko sa inyo ang galing niya sumayaw.
Kasi sabi ko, videohan lang ako. Hindi ko na sinabing i-post.
Gusto ko mag-viral siya dyan sa... <laughs>
<laughs>
Ayaw daw niya i-posting pero magba-viral si Milay.
Diba yun? Kung paano ka magsayaw ng walang kakwenta-kwenta <laughs> sayaw.
<laughs> Yung isa naman busy sa kaluluto.
Ate!
Nagugutom na yung pakakainin niya. Ayun, busy naman yung isa.
Actually, sa'yo yun ang mga nagsaswimming eh. Kasi may ganun-ganun kasi ano. Tapos may ganun-ganun pa. Ay, nalulunod na. Ate!
Nalulunod.
Ate! Ate!
<laughs> May ganyan na mga reaksyon ng sayaw niya.
Ganon. Tapos di ba may ganun pa yun?
Oh.
May ganun pa yun?
Oh, dumating naman yung isa naming kaibigan.
Yun doon.
Yan ang kapartner niyang sumayaw. Kaso wala siya kanina. Mag-isa lang siya. Sa susunod, dalawa na sila.
Tapos may ganun, ate, ate, ate.
Yung mahilig sila mag-TikTok.
Ibig sabihin, bilisan mo, malulunod na ako.
<laughs>
<laughs>
Ano naman yung reaksyon nun?
Yun yun.
Anong ginagawa nun, Aika? Ate-ate na sayaw? Di ba alam mo yun?
Hindi ako natutuwa.
Sige nga. Napagod sa kaplansya.
Kaya ng mama pa ako magbibiyahe. Tapos na naman ako.
Magbabiyahe na naman daw siya. <laughs> O sige na, mag-bye-bye na kayo, mga inday.
Traveler ka kasi. Ikaw kasi si Dora the Explorer.
Bye! Thank you guys sa inyo. Thank you for watching.
So guys, nakita niyo na si Dora the Explorer. Ako, Grace Tower.
Nagutom na.
<laughs>
Gutom na yung alaga mo, Miray. Bye-bye na, Miray. Bye. Thank you guys.
Magbaba na ako ng kape.